Brom, brom, brom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi, mama! Ha ha ha! Mga kabrom brom, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrom brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom! Let's go!
Dito na tayo sa McDonald, mga kabrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrom, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrom, nakabili tayo ng pagkain McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, ihatid natin to. Let's go!
Nandito sa natin, mga kabrom, para ibigay natin pagkain. Let's go. Ito siya, mga kabrom. Let's go, mga kabrom, bigyan natin pagkain natin. Let's go.